Ngayon mga Talongs TV, dumating rin yung huling truck ngayong biyahero. Ayan o.
Ah, 33 pa, 33.
33.5. Nabili niyo na kaya ito? Pangkatay na. Magkano po na kayo ganito kalaki? Magandang araw mga Talongs TV, nandito ulit tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market. Araw po ng Linggo, September 21, 2025. Kung mapapansin niyo po, ito po yung mga nabili dito, mga kalabaw. At yung kabayo, hindi ko alam kung nabenta na, parang wala pang marka. Samahan niyo ako sa ating price update ng mga binibenta dito nga kabayo, kalabaw at baka. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Doon pala po sa mga nagtatanong ng araw ng bilihan dito ay madaling araw po ng linggo, simula alas 3 ng madaling araw hanggang umaga. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lucena Livestock Auction. And good morning mga Talongs TV, alas 5 ng madaling araw. Sa lokay na magbaba yung mga biyahero galing Bicol. May kalabaw ang binababa ngayon. Kargado sila ng mga kalabaw.
Punto te.
Nahihirapan sila boss. Magbaba. Yung taba.
Ito pa presyo. Balagbagay lang talaga.
Yan.
Kabilisan nung talaga yan. Bibigay ko ng 67.
67.
Napili sa akin.
Ito pang-alagang baka. Binibigay ito ng 67, pataba yung baka. Ayan. Tinatrato pa nila bossing. Pang-alaga.
Kaya, bilis. Yan nga po mabilis yan, laki. Ang ganyan, ako nagkabaka ganyan eh. Alaga ko 5 buwan eh. Tubo ko ng 15, 5
Ayan. Tinatawaran na.
Kay Buslan din yan.
Ah, kailan? Oo. Magkano tawad nyo kuya?
Ang tawad niya kagabi ay 65. Kaya ang Buslando ay 67.
Ah, 65. 67. Ah, 2,000.
Dadalawa libo ang pagitan.
Ayan. Pangalaga.
Wala ko pula ako doon sa ano. Ang ating ano. Magkano nga magkano na? Ano ba? Doble tres ha.
33 ang tawad.
Doble tres. Salamat naman ho at nagbawas kayo.
Doble tres ang tawad.
Maganda nga lang.
Magkano mo presyo?
Siguro mga 35.
35.
Ano ba? Baka naman nasa may galing ko sa
35 ang presyo pala to. Doble tres ang tawad. Maganda at bago, baka lang dito sa, ay kalabaw lang dito sa Quezon.
Yung may babo, hindi naman nakapapatakan niya. Ah, 33 pa, 33 5.
33.5.
33 5 pa. Ano, pira. Talagang mahal ho yan. Wala lang ako na bibili.
Tabla lang daw sa kapital ang tawad. <coughs> Ayaw daw talaga.
Salamat ah, salamat.
Ayaw, hindi nagkasundo. Kinuha na ng 34. Hinila na. Kasundo na, binigay na din. 34,000.
Wala po ito.
Dalawang baka. Kanino baka yan?
Indo Brahman.
Kanino baka?
Kiwawo.
Ah, kay Wawo. Tinatrato ni ano?
Ni Boss Imoy.
Ah, nasa si Wawo.
Kausap yan.
Ayun pala.
Online seller yan.
<laughs> Yun pala may-ari. Oh.
Okay. Okay. Ayaw mo rin magbubutik eh. Pag nabili na. Bili na. Ay, labas-labas ko na rin. Moy, 200. 200. Ali ko na Moy.
Ayos na kuya, no? Nagkuha na nila. Magkano nakuha yung dalawa?
Sandaan pa mahigit. Sino pa nga?
100 may na pala ito nakuha. Yan, inaalok sila dito ng baka.
Kaya na magulang ko kung magkano sa handa na ninyo.
Ganito ha, huwag kang magtatakbo ha.
Oo.
Kasi ang utos sa akin, yung tiyang kabayo.
Walang tabuhan dito.
Kagaya ng ganun.
Ayun.
Kaya lang, ay di mag-uusap pa kami ng presyo, ay di para hindi pa kuwan ano ha.
Magkano katapusan nyo naman tatay ito? Boss. Sige, tatay.
Dahil ang pinipili ko talaga yung hindi masyadong malaki ang tiyan.
Oh, yun.
Hindi naman po malaki ito nito.
Magkano katapusan nyo sa
Medyo malaki yan. Ay ako'y
Hindi ho. Hindi ho. Hindi ho. Hindi ho malaki.
kulang ka, magkano katapusan nyo?
Ang kababusugan ho napakaliit.
Yung sa sigar niya, magkano? Ah, sige, dagdagin ng 532 5.
ay wag na, wala, hindi nga kami mag-aano.
Sige, 32, sige.
Yan ang nakuha.
Pasensya ka lang ha.
Yan.
Ang gusto ng bayan, nung
Naroon ho, ang aking iba.
32.
Kabayuhin ang gusto pala.
Yan ang nakuha.
Ayun, 32, sige.
32.
Ay, ito maliit na ito na kanya sa inyo. Ito nagustuhan.
May sakit yan eh.
32. Gusto daw ikabayuhin. Ayan. 32,000 kasundo na dito sa bakang ito. <laughs> Ayun.
Ayaw ni Busing eh.
Yung 500 pag naibalik eh.
Alam, sandali ko ba? Oo, pare, ang tubo ko 500 piso sa'yo. Kahapon pa kamay.
Nakapagpabalik pa ng 500, mawawala pa yung balikan.
Sa puyat na, ray. Oo, isa. Oh.
Kuya Talaw!
Eh, nakakabili ka nga sa mga ibang tao ng 4, 2, 4.
Ayan.
Tapos pag napabalik ay maligalig pa.
Pulutan pa.
Hindi ako nakakapag, hindi na ako.
Ayan o. Ayan o.
Pinapabala na.
May
Oo, maligalig pa kayo pababalikin pag may okasyon.
tinatawad sila, boss. Sinabawas daw ng 500.
Kunin mo na pare, ito yung mga kalabaw. Kaya kinuha ko sa inyo.
Ayan, may tinatawaran sila. Ayan.
1-0.
<laughs> Ayan. Nakabili na sila, boss. Yung kalabaw na yun.
Ako na kalabaw.
Ito daw yung nakukuha nila, bossing, na kalabaw. 20. 27 nga ba?
26 yan.
26. 27 at. Ayan, nabili na.
Maalam na yan.
Maalam na, kumain. Ayan, 27 nagkasundo na. Mistisong kalabaw. Puti. Nabili niyo na kaya ito? Pangkatay na. Magkano po na kayo ganito kalaki?
47.
47,000. Si kuya na nakabili. Ayan. 47,000 ito pang katay na. Number 1.
Senyalado.
Sinyalado na. Ayan. 47 nabili ito pang katay na kalabaw. Yan mga Talongs TV, ito po yung mga nabili ni nila boss na pambiyahe sa Maynila. Tatak Robin. Ayan o. Mga kalabaw na pangkatay na. Ito daw po ay kay Mark Valencia. Ayan. Mga pangkatay ng kalabaw. Pati yun, marami mga kalabaw dito. Ito, iba pa rin may-ari kila Boss Tisoy naman. Ayan o. Mga pangkatay na kalabaw na nabili dito. Ay, babalik. Nabili dito.
Nabili na, 45.
Ayan sila boss. Nabili nila boss daw dito. 45,000.
45.
Pangalaga niyo pa ito? Kakatay na din.
Alagay.
Ah, alagayin pa. Maganda naman ang katawan. Kailan parang mababa siya o bata pa?
Bata pa.
Ah, dumalaga. 45 daw. Ganda naman ng katawan na eh. <laughs> Ayan, 45,000 nabili na bossing dito. Aalagaan daw ito. May kalabaw si boss dito nga binibenta. Taba ano? Taba ng pagkakalabaw.
Nakuha ng 23 media.
<laughs> Taba.
Oh, 42.
42,000 daw ito binibenta ni bossing. Mataba naman ang katawan niya. Ayan.
Dito na ay Tagalog naman iya.
Ayan.
Kaya lamang ako ng mga kamay.
Binibenta pa ni bossing.
May kaya pala yung kinuha.
<laughs> Ayan. Binibenta pa ito. Ilan po yung mga dumating na kambing dito ngayon? Ilan. Ayan. Ba't may baka din pala kayong naisa, no? Napasama. Ayan. Ito yung mga kambing. Nila, Boss Lu. Baka nila, boss. Boss, magandang umaga. Parang tinanghali kayo, ah. <laughs> Hindi na nasama si bossing? Hindi na nasama. Ikaw na nagbebenta nito. Mga pangalaga pa pala ito, no? Akatay na ba ito? Parang maninipis pang katawan eh. Mga pangkatay na daw pala ito. Pangkatay ng mga baka daw ito. Bawas sa 60,000 ang tawad ni bossing. 67. Bawas sa 6 na po ang tawad. Ayan, ito yung 67 ang halaga, bawas sa 6 na po ang tawad.
Dalawa. Oh. Magkano ang dalawang aray? Alin diyan? Aray dalawang aray. Yung dalawang yan. Aray, suluhan, suluhan. Suluhan aray.
Sino daw ito?
Magkano aray?
112 daw yung dalawa. Ito 12. Itong parehong pula. 112. Ay, susuwag na. Ayan, ang mga pangkatay na pala ito kahit ganito panipis. Ano?
Oo, mga bansa Tagalogin eh.
Ano yung sauce? Ah, Tagalogin pala ito. Kaya pala ganito. Kala ko yung pangalaga pa.
Tagalogin.
Mga Tagalogin pala itong bakang ganito.
Haba-haba naman.
112 ang hiningi sa dalawang ito.
Buwas na saan?
Hindi kuya babawasan.
Hello?
Ayan. Doble 5 ang tawad dito. 63 ang halaga. Bawas sa 100 ang tawad naman sa dalawa. <clears throat> Ito daw ay bawas sa 100 ng dalawang Tagalogin. Para pula. 112 ang halaga. Ayan na. Ayan, hindi pa nagkakasundo. Malayo-layo pa ang diferensya sa bakang ito. Bali, tinanong lahat ang presyo nito mga baka ito, mga Tagalogin pala ito. 7 ang halaga. Tawad ay bawas, 6 na po.
Gulong, itinali ko lahat na. Tingin mamaya. May mga tek. Mga ganda. Babawasan yung sa naku. Napakadami ng lugi din eh. Pagbabawasan tayo.
Ayan. Bawas sa 6 na po ang tawad. 67 ang halaga.
Ano? Kaya mo unsay? Yung utik-utik ko. Oh, bibe, oh.
<laughs> Salubong kayo ngayon.
<laughs>
<laughs> Yan, Gis.
Pagsalubong ka na. Ala.
Ayos na, kasundo na.